Camp General Emilio Aguinaldo ay isang napakahalagang lugar sa kasaysayan at kasalukuyang kalagayan ng Pilipinas. Isa itong punong himpilan ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas, partikular ng Armed Forces of the Philippines, at matatagpuan sa Quezon City. Kung iisipin, hindi lamang ito isang simpleng kampo militar kundi isang simbolo ng pambansang seguridad, kasaysayan, at serbisyo para sa bayan. Ang pangalan nito ay kinuha mula kay General Emilio Aguinaldo, ang unang pangulo ng Republika ng Pilipinas, na naging pangunahing lider sa himagsikan laban sa mga Kastila. Ang pagpapangalan ng kampo sa kanya ay sumasalamin sa diwa ng paglaya at sakripisyo para sa kalayaan. Kung babalikan natin ang kasaysayan, ang kampo ay nagsilbing mahalagang lugar para sa mga operasyon at plano ng militar sa iba't ibang panahon. Mula pa noong panahon ng mga Amerikano hanggang sa makabagong panahon, nagsilbing sentro ng komunikasyon, estratehiya, at pamumuno ang lugar na ito. Ito rin ang pangunahing sentro ng Department of National Defense, kung saan nakatalaga ang mga mahahalagang desisyon ukol sa pambansang seguridad. Ang Camp Aguinaldo ay hindi lamang tirahan ng mga sundalo, kundi nagsisilbi ring espasyo kung saan hinuhubog ang mga bagong opisyal ng militar, sinasanay para sa matinding tungkulin ng pagtatanggol sa bansa. Sa kasalukuyan, makikita sa loob ng kampo ang iba't ibang pasilidad na may malaking ambag sa operasyon ng Sandatahang Lakas. Naroon ang AFP General Headquarters na nagsisilbing utak ng mga operasyon. Mayroon ding mga opisina ng iba't ibang sangay ng militar gaya ng Hukbong Katihan, Hukbong Dagat, at Hukbong Himpapawid. Sa kabila nito, makikita rin ang ilang pasilidad na bukas sa sibilyan, gaya ng mga memorial, museo, at ilang bahagi na nagsisilbing alaala ng mga bayani at sundalong nag-alay ng kanilang buhay. Isa rin itong lugar kung saan nagaganap ang mga seremonya, pagpupulong, at mahahalagang pagtitipon na may kinalaman sa pambansang seguridad. Kung minsan, ang Camp Aguinaldo ay nagiging sentro rin ng mga makasaysayang kaganapan. Isa sa mga kilalang yugto ay noong EDSA People Power Revolution noong 1986. Ang kampo ang nagsilbing isa sa mga pinakamatinding lugar ng pagkilos, kung saan nagtipon ang mga sundalo at sibilyan upang igiit ang kanilang panawagan para sa demokrasya. Ang imahe ng mga tangke at sundalo sa labas ng kampo, na nakapalibot sa libu-libong tao, ay nananatiling makapangyarihang alaala sa kasaysayan ng bansa. Ang kaganapang iyon ay nagpapatunay na ang Camp Aguinaldo ay hindi lamang isang kampo ng militar, kundi bahagi ng pambansang kamalayan at pagkakaisa. Bukod sa mga makasaysayang yugto, mahalaga ring tandaan na ang kampo ay isang malaking lugar na may lawak na higit sa 178 ektarya. Dahil dito, nagsisilbi rin itong tahanan hindi lamang ng mga sundalo, kundi pati ng kanilang mga pamilya. May mga pabahay, paaralan, at mga pasilidad para sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan.
Sa ganitong paraan, ang Camp Aguinaldo ay hindi lamang lugar ng trabaho, kundi isang buong komunidad na nakasentro sa serbisyo at disiplina. Dito makikita ang balanseng ugnayan ng propesyonal na tungkulin at buhay pampamilya. Isa rin sa mga nakakamanghang aspeto ng Camp Aguinaldo ay ang mahigpit ngunit makatarungang sistema nito. Ang disiplina at kaayusan ay pangunahing katangian ng lugar. Ang mga bumibisita dito ay makakakita ng malinaw na istruktura ng organisasyon at pamumuno. Ang lahat ng operasyon ay nakatuon hindi lamang sa depensa kundi pati na rin sa pagtulong sa sambayanan, lalo na sa panahon ng kalamidad. Ang AFP, na nakabase sa kampo, ay isa sa mga unang tumutugon kapag may bagyo, lindol, o iba pang sakuna. Kaya't ang Camp Aguinaldo ay hindi lamang tungkol sa digmaan o seguridad, kundi pati na rin sa pagtulong at pag-aalaga sa mamamayan. Mahalaga ring banggitin na ang kampo ay nagsisilbing lugar ng pakikipagtulungan sa iba't ibang bansa. Madalas itong nagiging venue para sa mga joint military exercises, gaya ng Balikatan exercises kasama ang Estados Unidos. Sa pamamagitan nito, napapalakas ang kakayahan ng sandatahang lakas at natututo sila ng mga bagong taktika at teknolohiya mula sa mga kaalyado. Ipinapakita rin nito ang kahalagahan ng diplomasya at ugnayang panlabas na nakasentro sa seguridad at kapayapaan. Kaya't sa mata ng buong mundo, ang Camp Aguinaldo ay kinikilala bilang simbolo ng Pilipinas sa larangan ng depensa at kooperasyon. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, mahalagang tandaan na ang Camp Aguinaldo ay higit pa sa isang estratehikong lugar. Isa itong buhay na alaala ng sakripisyo, serbisyo, at pagmamahal sa bayan. Ang mga sundalong dumaraan dito ay nagiging bahagi ng isang mas malawak na layunin na higit pa sa kanilang personal na interes. Ang kanilang buhay ay nakatalaga sa bansa, at ang kampo ang nagsisilbing paalala ng kanilang panata. Ang mga seremonya ng pagtataas ng watawat, ang mga paggunita sa Araw ng Kalayaan, at ang mga pagsasanay ng kabataan ay patuloy na nagpapaalala ng kahalagahan ng pagmamahal sa bayan at paglilingkod ng may dangal. Kung titingnan mula sa labas, maaaring isa lamang itong malaking kampo na napapalibutan ng mga pader at gate. Ngunit sa loob nito, naroon ang kasaysayan, pangarap, at sakripisyo ng maraming Pilipino. Ang Camp General Emilio Aguinaldo ay isang simbolo ng ating pagkakaisa, kahandaan, at di matitinag na espiritu bilang isang bansa. Tulad ng ipinangalan sa kanya, si General Aguinaldo, ang kampo ay patuloy na nagpapaalala na ang kalayaan at kapayapaan ay kailangang ipaglaban at pangalagaan. Hanggang ngayon, nananatili itong haligi ng ating pambansang seguridad at isa sa pinakamahalagang lugar na kumakatawan sa ating bansa. Ang kampo ay hindi lamang piraso ng lupa, kundi isang pamana na patuloy na magbubuklod sa kasalukuyan at sa hinaharap ng Pilipinas.